Brother ni Kim Chiu na si John Paul Ralph, uuwi ng Pilipinas para lang mapanood ang premiere night. Kumpleto ang magkakapatid. Abangers sa mga susunod na kaganapan. Ang dami na ring ebidensya kung paano i-welcome si Papi. Hmm? Una na nga diba si Ate Lakam? Close sila nito ngayon naman si Ate Twinkle. Yung isang kapatid din nila na lalaki, nagkaroon din sila ng larawan, kuha mismo ito sa Dubai. Ayon nga sa mga komento, ayan na, may bagong update agad. Hindi na rin kami makapaghintay sa premiere night. Kasi alam natin na maraming dadalo rito. Ang isa sa inaabangan, yung mga mahal nila sa buhay. Like mga kapatid ni Kim Chiu, as in buong angkan. Tapos kay Paulo naman, mga kapatid niya. Hihimlay lahat kapag lumabas ang family ni dito ni Paulo. Masyadong private o privado yan na tao. Ngunit tingnan natin, espesyal ang movie nila. Kaya susugod at susugod sa premiere night. Ayon pa sa isang komento, nakakatuwang panoorin ng KimPau. Bilang fan ng dalawang polite at respectful na tao na ito, mapapaiyak ako sa tuwa, hindi sa lungkot. Napapasaya nila ako, nakaka-good vibes. Maiinlove ka sa kanila. May sariling lights every mall shows. Mga serye nila na ginawa ang daming emotions. Ang na-invest ko sa KimPau. At masaya lang kaming mga fans na makita na ganyan sila at hindi nagkakailangan. Patibay ng patibay.